Lakas ni Miel Fajardo muling masusubukan sa kanyang pagbabalik aksyon sa Japan. At undisputed heavyweight showdown ni Tyson Fury at Olksandr Usyk, hindi muna po matutuloy. Alamin natin yan mga idol. Mapapasabak sa kanyang pinakamabigat na laban si Miel the Silent Assassin Fajardo sa kanyang pagbabalik aksyon sa April thirteen sa Osaka, Japan. Mabigat na laban nga mga idol dahil ang makakalaban niyang si Thanongsak Simsri ay may nakakatakot na kartadang tatlumpu't dalawang panalo, isang talo lamang at tatlumpu sa kanyang mga tinalo ay kanyang pinatulog. Itataya ni Fajardo sa labang to ang kanyang O P B F Light Flyweight title. May kasalukuyang record naman si Fajardo na eleven wins, one defeat, two draws with ten knockouts. Kitang-kita rin naman ang taas ng knockout ratio ni Fajardo. Sa ngayon ay rated number ten siya ng The Ring Magazine sa Light Flyweight Division, number twelve naman sa W B O, number six sa I B F at number nine sa W B C. Number fourteen din siya sa W B A, kaya importante ang laban na ito na kanyang maipanalo upang magkaroon din siya ng pag-asang mapasabak sa mga world title fights. Pero yun nga lang ay kailangan niya ring dumaan talaga sa butas ng karayom sa kanyang pagharap sa knockout artist na si Simsri ng Thailand. Si Simsri din mga idol ay may walong sunod-sunod na knockout winning streak, kaya sigurado magiging kaabang-abang at maaksyon ang labang mangyayari sa kanilang pagtatagpo. At sa ibang balita mga idol ay mukhang hindi matutuloy ang isa sa pinakaabang laban ngayong taon. Dahil nga po sa pag-urong ni Gypsy King Tyson Fury sa undisputed heavyweight title fight nila ni Olksandr Usyk. Ngayong February seventeen dapat nakaschedule ang kanilang bakbakang gaganapin sa Saudi Arabia. Nagtamo po kasi ng malaking cut sa itaas ng kanang mata si W B C Heavyweight Champion Tyson Fury na kinakailangang tahiin at ipahinga muna. Nakuha raw ni Fury ang cut sa kanyang sparring session at humingi nga ito ng paumanhin sa nangyari dahil nga marami ang maapektuhan sa pagkakaudlot ng kanilang labang dalawang linggo na lang sana mula ngayon. Tuloy-tuloy naman ang pagsasanay ni W B A, I B F at W B O Heavyweight Champion Olksandr Usyk. May mensahe rin ang kanyang promoter kay Fury na marahil ang injury natamo ni Fury ay senyales ng araw na kailangan na niyang magretiro sa professional boxing.
Lumulutang naman ang pangalan ni I B F Mandatory Challenger Filip Hrgovic ng Croatia na posibleng ipalit kay Fury sa laban kontra kay Usyk. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.